Nanay.
I'm sorry that I stole your car.
Ah. Ah, hindi daw mag hindi daw magbalat si Amang kasi. What's up guys? Good morning. Welcome back sa aking channel. Ngayon ay share ko sa inyo ay magbabalat. <laughs> Yan, magbabalat. <laughs> Huwag ka maingay. Ako, ako lang. Magbabalat ng samahan nyo ko doon guys para makita nyo kung ano yung balatan ko. Bye naman na, mamaya ulit. Yun. Ito yung gagamitin natin guys, pangbalat. Pangbalat ng yan. Kaya pinutol ko to guys kasi ito yung gamitin kong pangbalat. Pangbalat ng basta makikita nyo ron. Ayun guys, kailangan natin ito patulisin. Ayan. Patulisin natin para mabalatan yung balatan natin, di ba? Viral. Ayan, medyo ano ilaw natin kasi umaga pa. Ayun guys, tapos na yung gagamitin natin sa pagbabalat. Kaya ready na. Yan, ganyan yan. Ipapasok dito. Tapos magbabalat na tayo. Diba? So, babalikan ko kayo mamaya. Bye naman na. Ayan guys, pupunta na kami sa kung saan kami magbabalat. Magbabalat. Ma'am, ah, madam, ma'am. Ha? Marari na mamanika gito ng camera. Eh. <laughs> Tapos yan, timbak. Yan. Pwede ka nanti. <laughs>
Hai. Harvest kami mais.
Yan, dakpan ram to na.
Oh.
Si ma'am.
Hmm. Hmm.
Mag-harvest tayo mo. Ay, binsurod na de.
Yan dito ang bituro do.
Andyan ang binsurod.
Kakamay.
Yan. <laughs> Ito yung babalatan namin guys.
Tama na dito sa wen.
Babalatan namin. Mag-harvest ng mais. Yan. Bye naman na. Mamaya ulit.
Mga matagap ko bala ni ni tama.
Namay
Mm.
Ini perlu
Sudah magabunyi
Kami
Ayan guys, sa gitna tayo mag-uumpisa kasi dito natin iipunin lahat ng mga nababalatan na mais. Yan. Medyo maliliit yung puso ng mais guys kasi nasa ilalim tayo ng nasa maraming nyug kaya hindi makapamunga ng maayos. Yan. Sa gitna natin ilalagay. Diba? Magta-timelapse nga pala tayo guys para makatipid tayo ng storage. Yan, ganito guys. Yan. Ganun magbalat ng mais. <laughs> Yan yung sinasabi ko kanina na magbabalat, magbabalat ng mais. Yan. Yan. Diba? So, magta-timelapse tayo guys para makatipid tayo ng storage at mas madali, mas mabilis. Bye na muna!
Ito na lang ang natitira. Ayan. So, bukas na naman ito ng umaga. Maaga pa tayo sa alas singko, diba? So, pagpatuloy natin bukas guys. Maraming salamat sa panonood nyo. Sana patuloy nyo panoorin ang video ito hanggang sa matapos. At huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like, dislike, comment, at i-share nyo kung gusto nyo i-share. At mag-subscribe sa aking channel at i-click nyo notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko. Bye! What's up guys? Good morning. Welcome back again sa aking channel. Ayan. Ang pagbabalik natin sa pagbabalat. Ayan. Magta-timelapse tayo para mas madali, mas mabilis. Bye na muna. Bye, bye, bye. Ayan, maraming salamat guys dito sa kanya, sa kutsara na pinutol ko. <laughs> So ngayon dahil natapos na tayo, hihintayin na lang natin yung may-ari o yung labor mamaya na sasakingin yung mga na-harvest o nabalatan ko na mais. At doon na guys, malalaman kung magkano yung kinita natin sa isang araw at hanggang ngayong umaga na pagbabalat ng mais. Yun. Kaya mamaya ulit guys kung sasakingin na nila at bibilangin kung ilang sako yung nabalatan ko.
Yun yung babayaran ng may-ari. Si Boss Asak. Yun, si Boss Asak guys. Si Mamam di pa tapos. Yan. Yun fanto di. <laughs> Bye-bye kondiyan, Mom. Oh, bye-bye. Oh, sige. Bye guys. What's up guys? Welcome back sa aking channel. Ngayon ay sisingilan na natin. Sisingilin na namin yung binalatan namin ng mais ni Mamam. Yun, yung maisan doon sa likod. Ayan. Wala ako kanina umaga kasi naglinis kami sa gilid ng kalsada. Pero ibang video na yun guys. Ngayon, pupuntahan namin yung may-ari ng mais para tanungin kung ilang sako yun sa akin at sisingilin natin yung bayad, di ba? So, babalikan ko kayo mamaya. Bye na muna. Bye na muna. Ayo! Boy! Aw, anang gusto wayo ade? Wani bisita mo? Ha? Ito kun. Ito, huray so. Ito yung bahay ni Boss Asak. Ayan. Ayun, nakababaw. Matso. Matso si Boy. <laughs> Matso si Boss.
one twenty ka kami. Limo.
Ah, limang sako ka na din. Okay, ito may bayad na guys yung limang sako na binalatan natin ng mais.
one twenty.
Boss, salamat boss. Ayan, si Boss Asak. Okay, salamat po.
one twenty-five ka kami two twenty-five.
Ah, two twenty-five ka mo mamede.
Pamen mo ni mo tamo na to ay.
Oh. Mm.
Na one twenty-five yun na ba to. Pito bra media.
Ah, pito bra media. Ah, limo ka gani dai?
Oh.
Tama ko bandra mare. Limo.
Limo ko yun mo ay mamo.
Mako kay talaw, ruwa mako ndaan man.
Limo, tama tama limo.
Ah.
Pamundan.
Na.
Balik ko ba to?
So, yun guys, maraming salamat sa panonood nyo. Sana huwag nyo kalimutan mag-iwan ng like, dislike, comment, at i-share nyo kung gusto nyo i-share. Salamat boss. Si boss, ayan. Okay. So, subscribe na guys. Kung subscribe na sa aking channel at i-click nyo notification bell para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko.